Hola amigas! Chika time! Isa na namang Viva Beauty Mall Show ang naganap nitong nakalipas na June 29, 2025 sa SM City Rosario. At syempre, hindi ulit nagpahuli ang Keepers dahil present ulit ang mga ito para kay Ash. Tita Gagay, anong balita dyan?
Keepers at mga amigas natin sa iba't ibang panig ng mundo. Ako po si Tita Gagay, ang inyong noisy amiga on the go. Kaya naman tara, samahan nyo kami dito sa Viva Beauty Mall Show in SM City Rosario. Samahan nyo ang mga keepers at iba't ibang fandom na nandito ngayong araw para magsaya at sumuporta. Tara!
Makikita natin dito kung gaano kaabala ang Amigas of AshDres sa pag-asikaso sa mga keepers na pumunta. Balita ko nga eh, busog ang lahat dahil may pa-lunch na. Aba, may pamerienda pa. At hindi lang yon ha, dahil may pa-t-shirt pa. Iba talaga mag-asikaso ang Amigas. At pagdating nga ni Ash ay dumagundong ang SM Rosario sa lakas ng sigawan. Kasama ni Ashtine si Amiel Sol sa pagkanta sa hit song nitong Sa Bawat Sandali. Nagkaroon din ng solo performance si Ash na kumanta ng Hindi Na Nga ng This Band. Walang iwanan talaga pagdating sa Keepers dahil we always show up kahit other half lang ng AshDres ang present. Pero syempre, umaasa pa rin ang Keepers na sana magkaroon na ng solo or magkasamang mall show ang dalawa. Hay, when kaya? Nagtapos ang mall show sa sayaw na Daleng-Dale ng GAT. Nagkaroon din ng opportunity ang Keepers na makapagpa-picture kay Ash at ibang members ng GAT sa stage. Tuwang-tuwa namang sinabayan ni Ash ang mga trip na posing ng Keepers. Muli kami ang Noisy Amigas of AshDres, ang tagapaghatid ng fresh at tunay na balita. Hanggang sa susunod na kaganapan, Keepers, stay tuned, stay noisy.
Amigas of AshDres, gets ko kayong lahat. I love you all. Thank you so much. Thank you for supporting Ashtine and my camps.